I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kung kahapon nga guys ay talaga namang pinag-usapan nga sa social media ang post nga ng ating Donny Pangilinan na kung saan is sa date na nga ang caption nito. Dahil nga sa kanilang Can't Buy Me Love na teleserye na sila Bingo at Caroline ay magde-date na nga raw. At narito nga guys sa nasabing post.
Ling?
Hello, sorry, I just started my break. Any news?
Okay na. May schedule na tayo. two p m bukas kay Sir Jaime.
Okay, great. It's a date.
Date?
No, no.
Na ngayon nga ay talagang pinag-uusapan na sa social media ang naging date ng Bingling na kung saan ay talagang official date na nga raw ito. Narito pa nga guys ang bawat video.
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. Say, girl, I know you.
Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.